Babalik
Shoutout po guys, uh, magandang tanghali po. Yan naman po yung ating pong uh, talong po ngayong araw. Ito po yung uh, talong po guys na Fortuner. At ito rin po yung ating pong sitaw, okra, labuyo. Ayan.
Yun nga, twenty-five.
Ayan guys, so yung ating pong mga gulay po na biyahe po ng uh, Divisoria po guys kay Madam Loida.
twenty-five.
Shoutout po. At yung mga update po natin guys mamaya po sa ating pong live. Ayan, medyo konti pa lang pang dumating po ngayon. Maya pa yung mga La Union po natin na nagdatingan.
Ito, bayad ng talo. Talaga. twenty lang naman daw. Baka bayad si Patrick eh. Mabutas daw eh. Ha? Kasi magaganda yun yung kay Ray, kay Erin. Ah.
May, may lusaw daw. May ano yun siguro may.
Ayan, yung talong po natin guys. Kaya konti pa lang yung nalagay guys. So, unang lagay pa lang, unang kamada, bagoong po guys yung linalagay po. Ayan, ah, dito po yung bagoong po natin galing po dito sa Urdaneta, biyahe po ng uh, Divisoria.
Kaya talaga, bayaran ko lang ng kanya.
Ayan, bibiyahe po ng Divisoria guys. At yan po guys, yung ating pong mga gulay po dito lang po sa ating pong may parkingan. Ayan, mamaya po yung update po natin guys sa ating pong live. Shoutout po.
Ang ilang kotse to?
Ano resibo mo? Wala ka pa resibo?
Saan?
Sa talong?
Si John John pala.
Doble.
Ah.